Lingkod ng tama. Proud member of ALC Group of Companies. Latest, pinakabago at tama. DWIZ News Catch Up. News Catch Up.
Pilipinas, narito na ang tamang balita sa oras na ito. Nagbabala ang Department of Social Welfare and Development laban sa paggamit ng fixer para makakuha ng tulong sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS program. Ayon kay DSWD Crisis Intervention Program Director Edwin Morata, sapat ang kaalaman ng mga social worker para direktang tumulong at mag-assess at nagdudulot lamang ng dagdag na problema at maling impormasyon ng mga fixer. Pinayuhan din ni Morata ang publiko na umasa lamang sa opisyal na website at verified accounts ng DSWD para sa tamang impormasyon tungkol sa AICS at makipag-ugnayan lamang sa otorisadong tauhan.
DWIZ News Catch Up. News Catch Up.
At yan ang tamang balita sa oras na ito. Mag-follow at subscribe sa lahat ng DWIZ News digital channels: Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, X, DWIZ News App at DWIZ News website. Ako po si John Rees Galata, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Oras-oras nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. DWIZ News Catch Up. News Catch Up.
Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Bingo Plus. Download Bingo Plus app now on Google Play and Apple App Store for a chance to win up to 935 million pesos jackpot prize. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun.
Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao, mga kaibigan. Welcome dito pa rin po sa ating show na EYESPOTTED na ho. Hindi na to Showbiz Spotted, no? EYESPOTTED. And of course, ngayong araw meron akong special guest, mga kaibigan, isang nagsisimulang singer o budding singer, mga kaibigan, ano? Isang mala-Koreana pero Pinay na Pinay. Ang kanyang laman at dugo ay Pinay na Pinay pero ang kanyang itsura ay Koreana. <laughs> Please welcome, mga kaibigan, bagong-bagong talent po ng Buracho Films, ano ho, ni Attorney Ferdy Topacio, walang iba kundi si Shaira. Hi, Shaira!
Hello po. Good morning po sa inyong lahat.
Parang bagong-bago tayo nagkakilala eh, no?
Yes, very first meeting type.
<laughs> Kumusta ka?
I'm doing well po.
Still pretty.
Well, kitang-kita naman.
Yes. <laughs> Opo.
<laughs> Yun ang mga gusto ko.
Kamusta po kayo?
Ako naman ay ito, pandak pa rin.
Ay, small but terrible.
<laughs> Oo, magkahit kami, magkasin kami ni Attorney Topacio eh.
Ah.
Magkasing height.
Ah, kasing hype.
Ayan, <laughs> ayan.
<laughs> Yes.
Okay, how are you today na ikaw ay magiging talent na pala ng Borracho Films, ni Attorney Topacio?
Yes, honestly, I'm very honored po and very blessed to have this kind of opportunity na ma-spread pa or ma-expand ang aking talents, hindi lang sa pagkanta, but also in the acting industry as well.
Ang galing mo na sumagot ka agad, no?
Perfect! <laughs>
<laughs> Ito yung masarap kausap kasi dati pa tayong magkakilala.
Yes po.
Di ba?
Opo.
Oo. Paano ka napunta ng Borracho Films? Kasi alam ko, more on singing ka lang talaga eh, di ba? At ngayon mukhang patatahakin mo na pati acting, ha?
Yes po. Yes po. Actually, na-realize ko talaga na we only live once and hindi dapat tayo nagpapakalimit sa isang talent lang.
Yes.
If we can try to pursue other things, why not?
Tama.
And if ako po ay binigyan ng music talent, why not po i-venture ko naman siya into something different na maka-inspire din ako ng other people from my generation as well.
Oo.
So ito pong meeting po namin ni Attorney Topacio, isa po siyang blessing for me. Kasi nag-guesting po ako dito sa DWIZ for...
At dito kayo nagkita din?
Yes po.
Oh, wow.
Opo, sa Yes Yes Yo Topacio, sa show niya.
Oh,
Opo, tapos kumanta po ako ng isa sa mga original songs ko and the rest was history. It was really a nice opportunity for me po.
Grabe, no? Yung window na hindi lamang window nagbukas para sa iyo, no, kundi pati pintuan, pati doors of opportunities ang nagbukas sa iyo.
Yes. Yes po. Journey talaga. Opo.
Correct, oo, correct. Ibig sabihin meron ka na talagang mga na-record na ng mga songs?
Yes po. Meron na po.
Oh.
Original songs.
Yeah, kasi the first time that we met sa isang pageant kung saan ikaw ay isang judge, ay ako naman isang spectator.
Yes.
And then, pangalawang meet natin sa W Copa na kung saan i-represent mo ang Pilipinas sa World Championship of the Performing Arts.
Opo. Yes po. Yes po, tama po.
Oo.
Opo.
Oo, pag-usapan mo natin ang W Copa bago natin puntahan ang highlights ng ating mga kwentuhan, ano.
Opo.
Sa W Copa, ikaw ay, this is your first time na sasali, ano?
Tama po.
Na magiging representative ng Pilipinas.
Tama po.
Oo.
Yes.
Ilang kategory ang lalabanan ni Shaira?
Actually, I'm going for the vocals category, pero more, madaming styles. And I'm planning to add more styles po. Not only genres of pop and R&B and contemporary, pero gusto ko po siyang dagdagan.
Oo. But for now, tatlo.
Yes, opo.
Oo. Isang pop, isang R&B, saka contemporary.
R&B and contemporary po. Yes po.
Ayan, oh. Pero sa tatlo, saan ka talaga gamay na gamay?
R&B po talaga.
Oh, wow.
Yes.
Ang hirap ng R&B.
Mahilig po ako sa mga runs, runs. Tsaka mga...
Oo, parang mga Jaya ang datingan.
Yes, opo.
Oo, Jaya, Sa lalaki naman si JR.
JR, yes, opo.
Yes, oo. Iyan ang isa sa pinakamahirap na category na pagdating sa songs, no?
Tama po, tama po. Opo.
Naku, medyo ang magaling dyan, mga American, Black American.
Black American, mga South African, yes.
Sila ang Yes, sila ang pinakamagaling pagdating sa R&B.
Tama po.
Wow, galing. Kumusta ang paghahanda?
Actually, sobrang nakaka-excite at honestly, okay po yung chemistry ng Team Philippines this year. At since hindi po muna matutuloy ang competition and tinitingnan po namin siya into a gain for us to practice more and also to improve our talents. Ang daming room for improvement. At mas naging close pa po kami, most especially po sa aming family, sa National Director Sir Jerry Mercado and Tita Annie Mercado. Sobrang naging solid po yung chemistry at foundation ng Team Philippines ngayon.
Oo, lalo ngayon na medyo mapapahaba ang paghahanda ninyo kasi na-cancel, di ba?
Yes. Yes po.
Oo, na-cancel pero hindi na-suspend.
Hindi po.
Ah, tama. Yun ang ating ito, yun yung malinaw doon.
Tama. Yes po.
Okay, going back sa pagiging talent ng Borracho, no? Ayan.
Opo.
Nung in-approach ka ni sino ba nag-approach sa'yo para maging ano, nung makita ka dito? Si attorney mismo?
Nag-start po muna ako kay Ma'am Juvie de Guzman.
Ah, kay Miss Jovi.
Opo. Nag-show po muna ako sa kanya.
Oo.
Naging guest.
Sa co-host ni attorney. Doon sa Yes Yes Yo Topacio.
Yes po. Yes po.
Yes.
Yes po. Sa co-host po ni Attorney. And then from then, doon po ako nakilala ni Attorney Topacio. At nag-start na rin po kami to formulate ideas regarding this new industry I'm entering. At isa po siyang ano sa akin, parang, yeah, it's really a blessing. Yun po, sobrang honored lang po talaga ako. It's really the highlight of my day ngayon.
Pangarap mo ba na maging isang artista talaga?
Yes po! Talaga!
<laughs> Yan ang maganda, no?
Opo.
Kasi hindi, parang hindi, ang tawag sa ganun, parang hindi, kumbaga sa prutas, hindi manibalang. Di ba?
Yes po.
Talagang hinog na hinog. Talagang gustong-gusto.
Opo.
Hindi sapilitan, kumbaga.
Hindi po. Passion talaga.
Oo. Passion talaga.
Yes po.
Oo. During your younger years, nagsumubok ka na rin ba? O this is your first time talaga?
Yes. Sumubok na po ako.
Oh.
Opo. Sa different channels po. I was a freelance child actress. Kasabayan ko po sila Cyril Manabat, Zaijian Jaranilla. Ayan. At can I name some few TV shows that I've been on?
Yes, sure, sure. Sure.
Yun po, sa ABS-CBN po, yung May Bukas Pa, Agua Bendita, Momay, Mutya, Once Upon a Time, Pen Pen de Sarapen. Sa GMA naman po, Captain Barbell, Dwarfina, Adik Sa'yo. Yan po yung mga...
Ang dami, hindi ka na rin pala bago sa showbiz industry.
Yes po. Yes po, talagang journey na to.
Oo.
Yes.
Sabi nga nila, kapag ka-focus ka sa iyong gustong marating, papunta ka talaga doon.
Goal, opo.
No?
Tama po.
Hindi ka talaga liliko ng landas.
Walang ibang direction.
Oo. I heard that you're the only child.
Yes. Yes po.
Wow.
Opo.
Oh, gaano kalungkot at gaano kasaya ang only child?
Being an only child po, actually, isang malaking challenge siya.
Yes.
Kasi it both has its own advantages and disadvantages. Yung sa pagiging only child po kasi, hindi natin maiiwasan na malungkot dahil po wala po akong kasama or nakakausap.
Yes.
Yung parents ko po, busy sila both. They all have their careers already. And ako po, growing up, gusto ko rin po na may nakakasama, nakaka-bonding, kahit sa bahay lang. But at the same time po, yung isa sa mga advantage talaga ng only child, it teaches us how to become more independent. At sobrang matured po ng mga only child, mga shout out po. Ako po, I really advocate for only child daughters or sons kasi ang laki po ng passion nila if they want to do something, hindi po talaga sila masisegwihan. And talagang pag may goal po, since we are trained to become independent, kung ano po yung way namin, there's nothing stopping us talaga when we're passionate.
Yes. Lalo na kapag ka-supportive ang parents.
Yes po. Yeah, very thankful for my supportive parents as well.
Di ba?
Opo.
Oo. Kasi kapag hindi supportive ang parents, medyo mahirap.
Tama po.
Di ba?
Opo.
Oo. Kaya ngayon, mukhang maganda ang kalalagyan mo kasi mismo si Attorney Topacio talaga nag-offer sa'yo na maging kasama, maging talent ka ng Borracho Films.
Yes. Yes po, siya po talaga.
Oo.
Opo.
And of course, syempre, isa sa mga araw na to ay maririnig namin na isa ka sa mga kakanta ng theme song ng mga pelikulang gagawin pa ng Borracho Films.
Yan. Tama po.
Di ba? O kasi no doubt naman pagdating sa kantahan, talagang kaya nga i-represent mo Pilipinas kasi you have a very, very beautiful voice.
Yes. Yes.
Di ba?
Thank you, thank you. Opo, opo.
Oo. Well, congratulations pa lang. Ngayon pa lang congratulations na.
Thank you, thank you po.
Ano ang plano ni Shaira?
Ang plano po,
Ngayong napunta ka na sa Borracho Films.
ayan, honestly, ang plano po ni Shaira ngayon ay mag-inspire ng mga tao na there's nothing impossible when you dream. At wala pong limit ang pangarap. Lahat po ng all genders, even ages, even nationalities out there, just dream and just keep going. Ika nga po, I have my own quote. It's just keep the music playing and your passion burning. Yan talaga. Wala pang solid plan, but just keep straight. Yan po yung pangarap ni Shaira ngayon at yan po ang tutuparin ni Shaira ngayon.
Oy, alam mo, yung interview natin na to, no, biglaan to eh.
Tama po.
Hindi nga natin alam na tayo magkakakwentuhan ng ganito, <laughs> magkakaharap ulit eh, no?
Yes!
Pero pag sumagot ka, parang naibigay na sa'yo na una pa lamang yung mga questions.
Ay, thank you, thank you.
<laughs> Tuloy-tuloy, tuloy-tuloy, may sense ang mga sagot. Iyan ang maganda pagdating sa showbiz.
Opo. Ah, opo, opo.
O, di ba? O, dire-diretso, walang paligoy-ligoy, hindi katulad ng iba na paligoy-ligoy pa para mga deviant behavior.
Tama po.
Pero ikaw, dire-diretso ka talaga.
Thank you po, thank you po.
Oo. Ayan, anong masasabi mo sa Borracho Films at saka management ng Borracho Films, of course, kay Attorney Topacio, na kasamahan namin dito.
Yes po. Ayan, first of all po, maraming maraming salamat po sa Borracho Film Productions, most especially kay Attorney Topacio, for this kind of opportunity na isa sa mga pinapangarap ko lang noon. But now that I'm already here in this industry at kung natry ko na sa music, thank you for opening a new door for me sa artistic industry, which is the acting aspect. Thank you po, and I'm really, really excited and looking forward to meet the other members of the family po ng Borracho Film Productions. And also, again, thank you rin po sa parents ko, most especially sa aking mama at papa. Thank you for supporting me up until here. At ayan, eto na po, malapit na tayo. Mom and Dad, I hope you guys are proud of me. At sa lahat po ng mga sumusuporta sa akin, sa kapwa ko po sa Team Philippines ng World Championships of Performing Arts, lahat po kami ay may passion at laban po talaga sa pagdating sa talento. At ayan, isa po ako sa mga instrumento na itatayo at iwawagayway bansang Pilipinas.
Ang bandila ng Pilipinas. Yes.
Yes po.
Galing, galing.
<laughs> Thank you po.
Congratulations. Ang galing-galing. Oo. Kung sakali, ano, napasukin mo na ang pag-aartista, anong genre ang gusto mong tahakin? Is it more on the drama, comedy, or action?
Honestly po, gusto ko po ng action.
Action?
Opo.
Wow.
Mahilig po kasi ako sa genre na may thrill at mystery. Opo.
Oh, wala kang fear of heights?
Wala po.
Iyon, kasi isa sa mga
Very adventurous. Opo.
Oo, kukunti lamang sa mga Pilipina ang napupunta sa mga action na genre, no?
Yes po.
Oo. Kung sakali, sino ang kung sakaling mabigyan ng pagkakataon na makagawa ng isang solo film na ikaw mismo ang bida, sino ang gusto mo maging, of course, kadalasan ito ang tanong eh, no?
Wow! Opo, opo.
Sino ang gusto mo maging leading man at bakit siya?
<gasps> Alam mo po, Attorney Ton, sa lahat po ng mga tanong niyo sa akin, dito po ako mag-iisip.
<laughs>
<laughs> Talagang, ito po ang pag-iisipan ko. Ooh, this is new.
Oo.
I think if I would be given a chance po na magkaroon ng leading man, gusto ko po si Donny Pangilinan.
Oh, and why Donny Pangilinan?
Opo. Kasi po, he also advocates for what he loves doing.
Yes.
At mas ano po kasi sa akin yun eh, parang it's an eye-opener for me na, oh, may mga tao pa rin talagang ganito na even though nasa showbiz sila, straight pa rin talaga sila sa kung anong goal nila. At nakita ko po kasi yun kay Donny, lalong-lalo na nung nag-judge po siya sa ano, Parang may contest po siyang pinag-judge.
Mm. Yes, oo.
Yes. At kung paano po siya magbigay ng advice, it relates talaga sa audience.
Oo.
Opo.
At mahal niya ang pamilya niya.
Yes po.
Oo. Yun ang isa ko napansin kay Donny Pangilinan, ano?
Family-oriented.
Yes, family-oriented talaga siya. Well, yung kanyang mga magulang din naman kasi ay talaga ng mga, alam mo talaga na makapagbibigay talaga ng mabuting advice habang lumalaki ang kanilang mga anak, especially si Donny Pangilinan.
Mabuti. Tama po. Yes po.
Oo. So aside from Donny, sino pa?
Hala, may isa.
Give me three. Give me three. <laughs> Mm.
Hmm.
Kasi syempre minsan hindi naman po pwede si Donny, di ba?
Opo, opo.
Oo, merong conflict of may conflict of schedules in the management.
Opo.
Sino pa? Sa dalawa pa, bigyan mo ako ng dalawa pa.
Wow, two more. Okay lang po ba si Sir Coco Martin?
Coco Martin, of course.
Talagang childhood ko po kasi talaga.
Oo, pero ingat ka kay Julia ha,
Ay!
merong
Up.
banta si Julia Montes na kapag ka wag ka masyadong ali-aligid kay ano, sabi niya gano'n sa mga babae, wag kayong ali-aligid kay Coco dahil pwede kong isabuhay ang mga pagiging kontrabida ko sa pelikula, <laughs> sabi niya teleserye.
Ay, sa Maria. Opo. <laughs> Childhood.
And why Coco? Of course, siguro
Talagang, opo.
okay.
Yun po talaga, lumaki po ako na nakikita ko siya lagi sa TV.
Mm.
And malaking ano po yan, achievement kung makatrabaho ko po siya.
Mm. Oo.
Yes, in God's right timing.
Oo, nagsimula si Coco sa pagiging indie actor.
Yes po.
Ngayon, tingnan mo naman, superstar na talaga siya. Ibig sabihin, talaga nag-focus lamang siya doon sa kanyang gustong makamit sa buhay.
Superstar. Goal talaga.
Yes.
Yes po.
Isa pa.
Isa pa. I think I'd go po for the older generation, sila Sir Albert Martinez.
Oh, wow.
Ganyan.
Well, oo.
Opo.
Talagang doon ka makakakuha ng ano.
Growing up, dun talaga, opo.
Yes.
The right advice from the industry, yung mga matagal na talaga sa industriya.
Mm.
Opo.
Oo. Handa ka na ba sa mga basher? Hindi nawawala ng basher ang mga pumapasok ng showbiz.
Yes po, hindi po nawawala and also lahat po tayo ay may right to voice out our opinions and nasa sa atin lang po if we are going to take it or not.
Mhm.
Pero I am going to filter everything, just take what I need at if it benefits me, then okay po ako sa bashers.
Mm. Mm.
I have nothing against bashers po. Kasi I see them in a good light kasi good criticism po siya dapat, hindi po judgment.
Okay. Oo. And speaking of bashers, alam naman natin na karamihan ngayon sa social media ay ang mga basher, usually nagpapakalat sila ng fake news.
Yes po.
Kung gagawan ka ng fake news, anong fake news ang gusto mo
Opo. Ang fake news po na gusto ko,
na idikit sa'yo o ikabit sa'yo?
opo, mm, Na Korean talaga ako. Eh, <laughs> fake news kasi hindi po talaga ako Korean. Mukha lang po talaga akong Korean. Pero <laughs> yes.
<laughs> Yun ang gusto mo?
Opo.
Oo.
Kasi compliment po siya sa akin. Eh, <laughs> opo.
Yes. Sa bagay.
Opo.
Oo, sa bagay.
Gawin natin siyang advantage instead na fake news.
Iyon, oo. <laughs> At syempre, bago pakawalan si Shaira, Shaira, gusto ko lang malaman, yung educational attainment ni Shaira.
Wow! Educational attainment.
Oo, kasi maraming I'm sure doon sa mga, para medyo malesen natin yung basher, malaman nila kung saan ka nagsimula.
Yes po.
Ayan.
Yes po. Honestly, I am loud and proud, consistent Dean's Lister po with 1.5 GWA po sa University of Santo Tomas.
See?
Opo.
Oo.
Yes po. And I'm honest.
<laughs> UST yun, ha?
Yes po, the oldest university in Asia.
Mm. Yes.
Yes po.
Mm. Galing. Anong course mo doon?
Communication po, Bachelor of Arts in Communication.
That's why.
Yes.
Doon ka talaga papunta.
Healthy, opo.
Oo.
Yes po.
Oo.
Graduating na po ako next year.
Ah, hindi ka pa graduate?
Opo, gagraduate na po ako ngayon.
Oo.
Yes.
Kaya pala ganyan ka kung sumagot, ano, dire-diretso, walang patumpik-tumpik, because you're a Dean's Lister talaga.
Opo, walang paligoy-ligoy. Opo. Yes. Yes po.
Grabe.
Yes po. And hopefully, running for the Laude, the Latin Honors. Opo.
Wow. Well, nakikita ko naman sa'yo na mukhang hindi ka mag-fail doon sa dream mo na maging
Thank
laude.
Opo.
Oo, wag lang small laude ha, sabi ni attorney,
<laughs>
wag lang charo laude, <laughs> walang small laude. <laughs> It's either cum laude, summa cum laude, magna cum laude, magna cum laude, di ba?
Armania, yes. Yes po.
Oo. <laughs> Kasi, ayan, oo.
Yun yung goal. Mm.
Ayan, congratulations. Ngayon pa lamang, congratulations tayo. And of course, susubaybay kami. Ang istasyon na to mismo ay susubaybay.
Yes po. Ay, thank you, thank you po.
Oo, susubaybay sa iyong career. Pero hindi ka pa pumipirma, no?
Hindi pa po. Malapit na. Eh.
Yun! Yun ang aabangan nila.
<laughs> Aabangan.
Yun ang aabangan nila, aabangan namin. At syempre, ano naman ang maibibigay mong pangako para sa Borracho Film?
Ang maibibigay ko po na pangako sa Borracho Film Productions is I will not only share my music, but also I will share a different side of me na kaya rin pala ni Shaira umarte at lumaban sa industriyang ito.
Iyan. Iyo.
Yes po.
Magaling talaga tong batang ito.
<laughs> Ready, ready!
<laughs> Ready, ready talaga eh, no?
<laughs> Opo.
Kala mo, veteranang veterana na eh. <laughs> Yes, oo.
Relax lang. Opo.
Okay. Shai, sa ganda mong yan, hindi ka pa nakapag-try na sumali sa mga usong-uso sa Pilipinas ang pageant?
Opo. Yes po.
Oo, hindi ka pa nakapag-try na sumali sa pageant?
Honestly, hindi pa po talaga.
Talaga?
Yes po.
Oo.
Hindi pa talaga.
Walang nagsasabi sa'yo na pwede ka sumali?
Wala pa po. Opo, wala pa.
Wala pa.
Baka po kayo.
<laughs>
Ah!
Mukha ako pa yata magiging manager mo pagdating sa pageant industry, ano?
Ay, <laughs> pwede din.
<laughs> Oo.
Opo. Pero why not, di ba?
Yes, oo. And of course, hindi matatapos ang interview natin na to, Shaira, kung ang magiging ano mo nga pala screen mo, Shaira?
Yes po. Yes po.
Wala apelyido?
Wala po.
Oo.
Shaira lang.
Hindi pumasa sa PSA. Okay.
<laughs> Mahaba na.
<laughs> Mahaba.
<laughs>
Okay. Hindi ko patatapusin ang interview na to nang hindi ako hingi ng, of course, sample ng iyong napakagandang tinig. Pwede ba?
Oh, yes po.
Okay, please welcome, ladies and gentlemen, please welcome Shaira.
Ayan, this is one of my originals po, entitled Hindi Na Babalik. Okay. Hahayaan ka na lang kung saan ka masaya. Mas mabuti pang ganto kung saan tayo'y malaya. Lumipas man ang panahon na tayo'y magkalayo, pero pangako sa sarili ko na ako'y hindi na babalik.
You're not, ikaw gumawa ng song?
Yeah. Yes po.
So you're not only a singer, you're also a songwriter.
A songwriter. Yes.
Wow, para kang si Yeng Constantino.
Yes po.
Ang galing.
Opo.
Ilan ang song na gawa mo?
A total of 17.
Ang dami.
Yes po.
Wow.
<laughs>
Hindi pa siya nasa, wala pa siya sa album?
Wala pa po siyang album talaga.
Well, mukhang magkakatotoo na, magkakaroon na ito dahil ngayon ay nasa Borracho ka na.
Pero,
Alam mo naman si Attorney Topacio, pagdating kapag nakita niya ng talent ng isang individual, talagang bibigyan niya talaga ito ng malaking chance.
yeah, opo.
Oo, galing.
Thank you, thank you po.
Napakagaling.
Thank
Saan ka umuhugot ng inspirasyon sa paggawa ng song?
Ay, ito na, juicy. Oh, wow. <laughs> Sa mga experiences po, syempre.
Akala ko sa mga experiences pala.
Experiences.
<laughs> Well, kasama naman sa ex ang experiences eh.
Wow! <laughs> Opo, lesson kasi sila.
Yeah. <laughs>
Opo, kaya yun.
Oo. Pero ngayon, tutok ka muna. Wala munang love life o may love life?
Wala po, wala po.
Wala. Tutok muna.
Wala po. Opo, tutok po muna.
Oo. Yun talaga ang dapat muna.
School and career. Yeah.
Yes, oo. Kasi mahirap eh.
Tama po.
Mahirap kapag apektado kasi ang career, lalo kapag ka meron kayong hindi pagkakaunawaan ng iyong karelasyon.
Yeah.
Okay. Shai, maraming salamat sa pagpunta dito. Maraming salamat sa maikling panahon ng pakikipag-usap sa akin.
Thank you, thank you po.
Oo.
Maraming salamat.
Last message mo para sa iyong mga supporters and of course sa Borracho Films kay Attorney Topacio.
Ayan, once again po, maraming maraming salamat po sa Borracho Film Productions for this opportunity. Sa lahat po ng mga sumusuporta sa akin, stay tuned po dahil marami pong kaabang-abang na mga mangyayari in the near future. At sana po suportahan niyo pa rin ako by listening through my songs. My songs are all available on all digital music streaming platforms.
And alongside that po, I will be representing the country sa darating na World Championships of Performing Arts sa Hollywood, USA next year. At sana po ay patuloy po kayong sumuporta, makinig at magmahal sa ating mga local artists sa Pilipinas. And again, sa magulang ko po, kay Mom, kay Papa, hello po. At sana po, proud po kayo sa akin. Malapit na po tayo sa ating tagumpay. Thank you po.
Ladies and gentlemen, Shaira. Maraming salamat, Shaira. Thank you so much. Maraming salamat. At mga kaibigan, iyan na po ang ating pakikipag-usap, ang ating maiksing pakikipagnayam, pero juicy na pakikipagpanayam, ano, sa bagong-bagong magiging talent po ng Borracho Films, ni Attorney Ferdy Topacio. Walang iba kundi si Shaira dito lamang po, exclusive sa EYESPOTTED. Bye!
Walang yumayaman sa pagiging empleyado lang. Dapat lahat tayo nagninegosyo. Timing! Narito ang isang programang magbibigay ng tamang gabay sa pagnenegosyo. Pakinggan at panoorin ang mga ekspertong magiging guest dito. Isang show para sa negosyo. DWIZ Negosyo. Kasama sina Lito Gagni at Jerry Urbina. Pakinggan ng live sa